Okay guys, good morning. Magandang umaga po sa ating lahat mga kaibigan. Welcome po sa aking channel, munting channel, Torong Gala. Mapagpalang araw po sa ating lahat mga kaibigan. At samahan po niyo ako ulit dito sa bukid at aking pupuntahan yung aking mga alagang baka. Tara po mga katoro. Okay, good morning, good morning mga idol. Nandito na po tayo sa bukid mga kaibigan. Panibagong araw, panibagong video po mga kaibigan. Ngayon po ay araw ng Martes. Oo, talagang yung mga damo dito sa kabukiran ay natutuyot na. Kawawa yung ating mga alagang baka. Buti na lang po may mga alternatibo tayong pagkain pag tag-araw. Katulad po ng bunga ng akasya mga kaibigan. So, ito po. Bunga ng akasya. Ito po ay kinakain ng baka. Kaya tingnan po nyo to si Torong Gala. Tinaloy ko dito sa puno ng akasya. Marami po itong kinain magdamag. Ayan. Yan po yung pagkain nila dito pag tag-araw. Pero ililipat ko rin po ito doon sa may parte doon sa may maraming damo. At naubos na niya yung ano dito. Bunga ng akasya. Pero ito pong si ano, ito pong toro na to, pinipids ko po to, pinapatining ko para hindi magbago yung katawan. Sayang po yung pag-aalaga kapag oo. Mahilig tong ano eh, mga kaibigan. Ang lambing niya yung parang tuturuhin ka. Kung hindi ka sanay, eh matatakot ka sa kanya. Ayan. Nagkakamot ng katawan. Eh, shh.
Ito po yung toro ko na dati na ano eh. Hindi kumain ng isang linggo. Ayan, naka-recover na. Buti po at naka-recover na. Ayan. Tulad nito mga kaibigan. Oh. Ayan. Bunga ng akasya. Yan ang kinakain nila. Oh. Gustong gusto ng baka yan. Matamis po itong bunga ng akasya eh. Kaya gustong gusto nilang kainin. Ayan. Oh. Sila sanay.